Hello guys! So nakikita niyo ba yun guys, ang hawak ko? Yan ay ang octopus or kugita tawag namin dito guys. So magluluto tayo ngayon ng kugita guys kasi nandito tayo ngayon sa ilog at uh, maliligo nga tayo dito guys. At dahil wala kaming dalang handa guys at uh, naisipan naming uh, bumili nito. Uh, nadaanan namin ang nagbibinta nito guys. Uh, more or less I think nasa tatlong kilo ito guys. At uh, ito ang ating lulutuin ngayon dito guys. Pangpagana ng uh, ligo natin guys. Alam nyo guys, yung kugita guys, ito yung pinakapaborito ko nito, yung nilatik niya guys. Nilatik na kugita. Yung pinakapaborito kong luto sa kanya talaga. Although nakatikim na rin ako ng iba, may mga adobo, may ano, pero ito yung pinaka the best sa akin guys, na uh, luto ng kugita na to. At ito nga guys, is tapos na tayo mag uh, hugas yan guys. Ang gagawin pala natin dito guys is uh, papakuluan natin siya guys. Papakuluan natin yan guys hanggang sa lumambot. Then pag lumambot na yun guys, saka na natin hiwa-hiwain siya ng maliliit-liit. Uh, maliit na hiwa guys para uh, yung tipong pag ano ba, pag kinain mo, sakto lang siya guys. Dito na kami naghiwa-hiwa guys sa tabing ilog kasi parang sarap dito maghiwa-hiwa. Uh, may tubig agad guys. Pwede natin ano kasi sobrang init nito guys. Mapapansin nyo, sige lang ako kuha ng tubig gawa ng mainit siya. Kakaano lang kasi nito guys. Kakahango lang. At ito na din pala lagayan namin guys kasi hindi kami nakapag-prepare talaga. Ang, ang purpose talaga namin dito sana guys, maligo lang. Eh, parang ang sarap kasi mag-ano guys. At may nadaanan tayong kugita kaya nag-isip <clears throat> tayo mag luto-luto na guys. At ito nga guys, sundan nyo lang at inihiwa-hiwa na natin yan hanggang sa maliit. Matrabaho lang siya guys, gawa ng eh, siyempre sobrang dami niyan tapos hiwa-hiwain natin. Pero after nyan guys, sulit naman. Sulit yung pagod at ang <clears throat> paghiwa-hiwa natin dyan o pag-slice. <clears throat> At ito na guys, kung napapansin nyo, imikos-mikos na niyan yan. Ni Uncle yan. Ni insan ko yan, imikos-mikos na yan. So dito na guys, at uh, ito na yung ano, siyempre hindi mawala dyan yung sibuyas, bawang. Yan, pang gisahin muna natin guys. Mantika yan, lagyan natin yung mantika. Then halo-halo lang natin konti guys. Halo-halo lang natin. Then pag tingin nyo guys, parang na-absorb na yung ano, na-absorb na ng <clears throat> ng sibuyas at bawang yung ano guys, ilagay nyo na para hindi siya matutong guys. Yan na, matamat na. At napansin ko nga dito guys, nilagay ko na agad. Sobrang init na kasi guys. Kaya binigla ko na lang siya. At dito guys, mikos-mikos na ni insan yun guys. Yan. At siyempre dito, ito yung pinaka-importante ng rekado dito ay ano dito guys, oh. Toppings yan guys, yung ano, sili talaga guys. Dindurog-durugin nyo yan guys hanggang sa ano, hanggang sa madurog yung sili. Yan ang masarap dyan. Tapos ihalo-halo nyo yan guys. Ito yung pinakamasarap na luto dito guys. Pag kinain nyo yan guys, kala nyo kinakagat yung labi nyo.
Hindi lang to pang ulam guys, pang pulutan. At dito nga guys, at parang takam na takam na ako guys at gusto ko nang kumain. At dahil hindi pa ubos ang sili, inubos ko na rin guys, pati yung maliliit na sili. Para solid talaga guys. At dito guys, in mikos-mikos na insan yun guys hanggang sa maluto na yun siya guys. So yun guys, mikos-mikos lang ni insan yun guys hanggang sa maluto. At dito nga ay ang kulay niya guys is halos luto na yun siya. So maya maya hanguin na natin at uh, kakain na tayo guys. Handa nyo na yung plato nyo guys, sabayan nyo kami. So yun na guys, at nagmumukbang na nga kami. Thank you Lord for the food. Thank you guys.